Hello, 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 hello. Welcome back ulit sa ating YouTube channel. So ngayon meron akong magandang balita po sa inyo. Good news na good news po ito. <laughs> Para doon sa mga kababayan ho nating mga Pilipino, na mga minimum wage earner, na mga nangungupahan, na mga nakatira sa informal settler, basta po kayang makapagbayad sa monthly amortization, no? Sa pabahay ho ng gobyerno sa abot kayang halaga. So, pwede po kayo lahat ho dito. Pwede po lahat ng mga Filipino citizen. So, meron yung mga anak ninyo, mga apo ninyo, pwede po yun basta may kakayahang makapagbayad para doon sa monthly amortization. Dahil yung pabahay ngayon na nilunsad ng gobyerno ng Pilipinas ay para ho doon sa lahat ng mga Pilipino. So, through DHSUD naman po yun, under DHSUD naman po siya. So, magkaiba naman po sila ng NHA. Kasi ang NHA, para ho ang target nilang mga beneficiary sa mga pabahay, na katulad nito, <laughs> kita nyo, ganyan, eh, para lang sa mga taga-informal settler at saka yung mga dinidemolish, no, ng gobyerno. So ito po lahat, kahit nakatira ka sa informal settler, minimum wage earner ka, mababa yung sahod mo, basta makakapagbayad ka sa minimum month, no, na i-required ng gobyerno na magiging bayad sa pabahay ng gobyerno. Pwede po kayong lahat. Ang style ho ng pabahay nila ganito. Ayan, makikita nyo, parang condominium style. Ito po yung mga bagong pabahay ngayon ng gobyerno para sa mga Pilipino. Ang gagawin nyo lang, punta lang ho kayo sa LGU ho ninyo. Sila yung mag-endorso sa inyo sa DHSUD. And then, hinga na kayo ng mga requirements kung ano ba. Pero kung wala pang idea yung LGU ninyo regarding dun sa programa ng gobyerno na pabahay para sa mga bawat Pilipino through DHSUD, pumunta na kayo mismo sa opisina ng DHSUD. Hanapin nyo lang sa Google yung opisina ng DHSUD at doon ho kayo mag-inquire, mag-apply kayo doon kung kinakailangan na agad para na sa ganun, maitala na ho kayo nila. Para kapag ka natapos na yung ginagawang pabahay ng gobyerno na mala-condominium yung design, eh, isa na ho kayo sa maging beneficiary. So, siyempre, eh, i-check nila yan, no? Kung kayo po ba'y may kakayahan na makapagbayad para doon sa monthly amortization na i-required, no, ng gobyerno ng Pilipinas. Wala hong libreng pabahay <laughs> ng gobyerno. Kahit ito, hindi ho ito libre. Ang kainaman lang, hindi na kayo magbabayad sa initial down payment, equity, at kung ano-ano pang mga paunang pabayad, no, na hihingin sa inyo para maka-avail kayo ng mga pabahay ng gobyerno. Ayun lang yung kainaman kumpara dun sa mga private developer, di ba? Kasi pag pabahay ng gobyerno, hindi naman kayo kailangan ng deposito. <laughs> Hindi kayo hihingan kagad ng ganon. So, makakatira na muna kayo, pero siyempre, dahil nga may bayad yon, eh, iba-validate nila kayo kung kaya ba ninyong makapagbayad. Di ba? Kung hindi, ay sorry na lang po. Kasi hindi nga ho free. Hindi ho katulad nitong isang ano na to, pabahay ng gobyerno ng NHA, through NHA, eh, kapag ka i-demolish kayo, kayo po'y informal settler, eh talagang kailangan mabigyan ho kayo nila ng pabahay na katulad ho ninyo. Na katulad po nito. So iba po ito, iba po ito. Ito po ay through NHA naman itong mga pabahay na to. So yung pinag-usapan, bagong ahensya po ito ng gobyerno na ang tawag ay DHSUD, D H S, tama ba? O DSHUD, no? Ganon. Yung ano ng pangalan ng ahensya ng gobyerno na mangangalaga o tawag dito, magpa-facilitate, <laughs> English yun, no? Para doon sa pabahay na gagawin nila. Yun yung bagong pabahay para sa lahat ng mga Pilipino. Lahat, ha? So, yun po yung isa. Ang gagawin nyo lang, magpapatala kayo sa LGU po ninyo kung saan kayo nakatira, and then sila mag-endorso sa inyo. Or hihinga kayo ng endorsement letter, mga et cetera, ganun galing sa endorso. Ngayon, kung walang alam pang LGU ninyo, kasi siyempre hindi naman kaagad-agad mai-coordinate yan sa mga LGU, sa lahat ng LGU ng Pilipinas na may ganitong programang ano, di ba? Gawin ninyo kung saan merong malapit na opisina ng DHSUD, doon na kayo magpunta at mag-inquire. Search nyo sa Google, tingin ko lalabas yung mga opisina ng gobyerno kasi nandoon yan. Hindi po pwedeng isa na silang ahensya ng gobyerno pagka sinearch mo sa Google eh. Hindi pa lalabas yung mga <laughs> website or kung nasaan man yung location ng mga opisina nila. So, ganun po yung gagawin ho ninyo. Para na sa ganun maka-avail po kayo. Doon sa mga nangungupahan, ng mga nagko-comment sa ating comment section, ito po yung pinakamagandang balita. Ito yung good news po sa inyo. And then, lahat ng mga minimum wage earner, magandang balita po ito. Ang style po eh condominium type. At the same time, kung matsyempo kayo doon sa mga pabahay ng gobyerno, through DHSUD, nagpapatayo sila na malapit sa pinagtatrabaho nyo, katulad sa mga city, no? Kasi yung ibang mga pabahay ng gobyerno na condominium style, through DHSUD ay itinatayo mismo na doon sa city, no? So, hindi na kailangan, katulad itong sa NHA, Pabahay ng NHA na talagang dadalhin kayo sa probinsya katulad nito, itong pabahay na to dito sa Naic, <laughs> Cavite, na lagi nating content sa ating YouTube channel. So ganun ang gagawin ninyo sa Montalban Rizal, sa Baras Rizal, kung saan pa man merong pinatayo ang NHA na pabahay ng gobyerno. So ganun ang gagawin sa inyo. Pero sa bagong programa ngayon ng gobyerno ng Pilipinas, through DHSUD, nagpapatayo na sila ng building ng pabahay. Condominium style eh, no? Ang galing nga eh. <laughs> Doon na mismo sa lugar, sa city. So yung iba siguro sa mga probinsya, kung saan man. Pero kung mapatsyempo kayo doon sa, tawag dito, sa mga pabahay na condominium na malapit kayo nakatira, ay mas mabuti po para sa inyo. Di ba? Okay, ang gagawin lang, oh, mag-inquire na kayo sa LGU. Kung hindi pa nila alam yung programa na yun, kasi nilunsad na ngayon. Dami nang naglalabasan regarding dun sa pabahay na yun ng gobyerno through DHSUD na condominium ang style. Para na sa ganun, maitala na kayo. Kumbaga mailista na yung pangalan ho ninyo. Nasa madami namang ginagawang pabahay ng gobyerno ngayon. Ba, na halos parang ang target nila ay 100,000 na pabahay na condominium style. So ganun ho yung ginagawa. Tingin ko naman eh, kahit papaano, magkakaroon kayo ng slot doon. Pero siyempre, ang ano noon, ang consequence kung yung pinatayong pabahay nasa city na ina-occupy na lahat ng mga <laughs> tao, hindi pa kayo nasasama doon sa 100,000 houses na nakakuha, eh baka mapunta na kayo doon sa mga probinsya kung hindi kaagad kayo magpapatala. So, yun yung isang magandang balita natin ngayon, no? Pabahay para sa lahat ng mga Pilipino na may kakayahang makapagbayad ng monthly amortization, no? Sa pangunguna o sa pangangasiwa ng DHSUD office. So, ganun yung gagawin. Naglunsad na ho sila. Kaya magpatala na kayo para na sa ganun eh, maka-avail na kayo ng pabahay. Doon sa mga nagtatanong na parang nagtatampo na nangungupahan, dapat sila yung ano, maging priority ng gobyerno na makapabahay kasi may kakayahan makapagbayad. Ito na po yung <laughs> hihintayin ninyo. Kaya, kilos-kilos na. Tandaan, hindi po yung gobyerno ang pupunta sa inyo. <laughs> Na katulad itong sa NHA na i-demolish yung mga informal settler, aasikasuhin ng taga-MSWD ng LGU, tapos i-endorse sa NHA. Hindi po ganun. Kayo mismo magpunta sa kanila. No? Or either, ang gawin din lang eh, i-squatin kayo, no? O di-demolish kayo sa property ng gobyerno at doon kayo dadalhin. Ganun din. So sa lahat eh, kahit sa mga informal settler, pwede po silang maka-avail nito. Hindi, kaya nga ho sa lahat ng mga Pilipino. Hindi ho katulad nito na para lang ho sa mga <laughs> informal settler at mga dinidemolished o mga naapektuhan na tawag dito na project ng gobyerno ng Pilipinas. So itong sa DHSUD lahat, informal settler, mga nangungupahan, minimum wage earner, yung may kakayahan makapagbayad para sa monthly amortization na ipapataw, o ipataw nga ba, o na iaano ng DHSUD para sa mga Pilipino na makakakuha, no, sa pabahay ng gobyerno. So ganun po yung gagawin natin. So ano pang hinihintay ninyo? Mag-inquire na, no? Pumunta na sa LGU, kung wala, ma-search niyo na sa Google. Tingin ko naman may cellphone kayo, may kapitbahay kayong may cellphone, may kaibigan kayo may cellphone, i-search niyo na. Dahil ito na po ang hinihintay ninyong pagkakataon para magkaroon po kayo ng sariling bahay na hindi ho habang buhay ay mangungupahan po tayo. Okay? So maraming maraming salamat sa mga walang sawang sumusuporta sa ating YouTube channel, sa mga nagsasubscribe, sa mga nanonood. Maraming maraming salamat po sa inyo. Sana nabigyan ko po kayo ng idea ngayon, no? Doon sa balita natin. Dahil inilunsad na po nila ng DHSUD, no? Yung condominium style na pabahay ng gobyerno para sa lahat ng mga Pilipino. Maliban pa doon yung ano ha, ginagawang pabahay ng mga LGU mismo. Kasi meron lang LGU mismo din na nagpapatayo ng mga pabahay, no? Para doon sa mga constituent lang nila. No, para doon lang yon. Hindi kung taga, kunyari, halimbawa, taga Cavite ka, tapos punta ka ng Parañaque, eh, hindi pwede yun. May pabahay ng LGU sa Parañaque. So, ang nagpatayo, yung LGU mismo. Eh, hindi ka po pwede doon, taga Cavite ka, tapos makakakuha ka doon sa pabahay ng LGU mismo ng Parañaque. Hindi ho. <laughs> Ang target lang ho ng mga ginagawang pabahay ng gobyerno ng LGU ay doon po sa mga constituent nila, yung mga informal settler sa nasasakupan ng bayan po nila. So, ito pong DHSUD, ito po'y para sa lahat ng mga Pilipino. Kahit nasaan ka mang LGU na taga Cavite ka man, taga Parañaque ka man, taga Pasay ka man, basta saan kang lupalop ng Pilipinas nandoon, gusto mong makuha, may kakayahan ka makapagbayad, eh pwedeng pwede ka po dito. Okay? So sana mabalitaan nyo kaagad to. Maraming salamat po sa inyo lahat. Go na po tayo.